One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At syempre, excited tayo dahil, ayun nga, pupunta ako ng Pattaya mamayang gabi. So, yon. So, syempre, para manood bukas ng swimwear show nila. So, yan. Diyan natin makikita kung sino ang bonggang maglakad, kung ano nga ba ang eksenang papakita ng pambato natin na si Maria Ahtisa Manalo. And then, ayun. So, syempre, para mabisita naman natin yung mga candidates, kung ano na nangyayari sa kanila, kung nagbago na ba ang mga mukha nila, di ba? So, yon. So, pero syempre, bago ako chumika ng todo-todo, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat, guys, sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat, guys, sa pag-subscribe ninyo, syempre, dito sa channel ko. At syempre, sa lahat naman ng solid na makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat, guys, sa inyong lahat. Syempre, marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, Chelsea Fernandez, rarampa na. Yes, kahapon nga naganap ang send-off ni Chelsea Fernandez. At ayun nga, para sa kanyang magiging laban sa Miss Cosmo. Etong buwan na to ay aalis na ang ating pambato para sa Cosmo. At ayan, syempre, inaabangan natin kung ano nga ba ang magiging paandar ni Chelsea Fernandez sa kanyang laban. So, tingin mo, Mama Sam, mananalo ba to? Mm-hmm. Nako, syempre, lahat naman tayo sa mga candidates natin ay kumpiyansa tayo. Depende na lang yan talaga sa laro ng ibang candidates at sa laro ng kandidata natin kung oobra.
Tingin ko naman kay Chelsea Fernandez ay palaban yan, hindi yan basta-basta magpapahuli ng buhay. Alam naman natin kung gaano kagaling, kung paano yan mag-strategy pagdating sa isang beauty pageant, di ba? Sa lahat ng nilalabanan niya. Kaya nga nananalo yan eh. Tahimik lang pero alam mo na may plano talaga. And then looking forward ako kung ano nga ba ang magiging pasabog ng isang Chelsea Fernandez dito sa Miss Cosmo. Kung na nakaraan taon nag-top ten tayo, baka ngayon mag-top five tayo, di ba? So yun, kaya yan ni Chelsea, malay nyo, mag-uwi pa yan ng corona. So yun, so good luck kay Chelsea Fernandez. And of course, umasa tayo na magiging maanghang ang laban niyan dito sa Miss Cosmo. And then, hindi lang si Chelsea Fernandez ang rarampa dahil ang pambato din natin sa Miss Charm ay ready-ready na rin. Dahil kahapon ginulat tayo at nag-send off na rin ang Cyrille Payumo. Finally! Finally! Tan, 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 tan. O, di ba? So finally, ayun nga, rarampa na rin ang Cyrille Payumo. After two years nata <laughs> ang hinintay neto. So dumating na ang momento. Sana wala nang urungan kasi nag-send off na nga. Kawawa naman yung bata. Lagi na lang naghihintay. So ako, para sa akin, si Cyril ay isa sa mga pinakamagandang mukha. Kaya lang ngayon parang napansin ko medyo nag-gain ng weight ang ating pambato sa Miss Cosmo, no? Hindi na nakuha ni Cyril magpapayat. Pero naniniwala naman ako na o-obra naman ang beauty na meron ang Cyrille Payumo. So sana mag-ano pa siya, magbawas pa ng timbang. May ano pa yan, kaya pa ng two weeks, di ba? So yun, so wag kumain. <laughs> Oo, wag kumain, wag ano, kumbaga magpahinga lang, tapos mag-exercise. So yon. So two weeks kaya yan kasi dati yung nagpapapayat ako. Pag yung unang linggo, ginawa mo yung exercise mo, yung diet mo, sa next week makikita mo yung result. Tapos kapag tinuloy-tuloy mo yon, in the other week, mas papayat ka pa. So I hope na magawa yun ni Cyril. Ang hindi ko naman maintindihan kay Cyril, ang haba-haba ng panahon na hinintay mo, eh, hindi mo nakuhang magbawas ng timbang. Oh, so ngayon, maghahabol ka ngayon. So, si Cyril, isa yan sa mga tinitignan ko na magaling at magandang kandidata. So, ayan, finally, no? So, nauna pa. Si, si, ano, si Ahtisa, nakadalawang laban na si Cyril. Ayan, lalaban pa lang. So, sana magtuloy-tuloy na, di ba? Kasi, syempre, ano, excited tayo para kay Cyrille Payumo. Feeling ko kaya yan ni Cyril. Oh, so, yan. So, good luck kay Cyril and good luck kay Chelsea Fernandez. So, yon, Laban Philippines, kaya natin yan. And then, ito nga ang sumunod na chika. Ito na, si Mario Bocaro, ang new chief na Executive Officer of Miss Universe ay nasa Thailand na. So, nakita nga dito sa Pattaya na sinalubong niya ang mga candidates from Phuket. So, yon. So, ito na ang matinding laban. O, di ba? So, finally, meron na talagang nag-o-observe at ayan na, dumating na yung pinakamay-ari ngayon ng Miss Universe. And we are excited, syempre, kung ano ang magiging reaction niya kay ating ano, Ahtisa Manalo, di ba? So, yon. So, kaya lang, <laughs> sa kasamaang palad, si Ahtisa yesterday ay late nang dumating. <laughs> Tapos pumasok pa ng hotel na walang suot na sash. So, <laughs> yon. So, parang ewan ko, good luck kay Ahtisa. Pero sana maganda ang unang tingin niya kay Ahtisa at ayun, magustuhan niya, di ba? Kasi importante kasi na makakuha ng catch ba? No? So, yon. So, tingnan natin. Eh, si Ahtisa kahapon late na. Tapos, hindi ko alam kung ano na yung eksena. And then, parang feeling ko, uh, ngayong umaga, oo, aarangkada ang ating pambato. And good luck, di ba? So, yon. So, andyan dyan na si Mario. So, tuloy ang laban sa Miss Universe. Finally, finally, <laughs> tat, tat, di ba? So, yon. Kaya naman pala si Mister Nawat kahapon nag-post na I'm feel scared. <laughs> Oh, di ba? So, drama ni Mister Nawat na natatakot daw siya. Pero parang feeling ko hindi naman. May iniinis lang <laughs> yun, oh, di ba? So, yon. So, good luck and then wish na sana makapag-meeting sila ng maayos at magawa nila yung mga bagay-bagay, di ba? So, yan. Good luck, Universe! At ito ang sumunod na chika, mga kandidata nagkakasakit. So, ito nga, isa nga si Indonesia ang may sakit ngayon at yung ibang candidates dahil nga siguro sa pabago-bago ng panahon dito sa Thailand. Nako, guys, kahit di naman ako ay biktima din ako ng change weather. <laughs> Oo, yung ganon. Yung tipong ang init talaga, sobra sa tanghali, yung sobrang init, yung kakaiba yung init niya, ang humid. Kahapon ramdam ko, gumamit na ako ng payong, yung bibili ako ng gamot. And then, ayun, so may ubo, sipon, ayun yung makukuha mo sa, sa ano na yan, sa weather na yan. Tapos biglang uulan ng umaga na antindi o kaya sa hapon. Kaya nakakaloka. I hope na ang ating pambato si Ahtisa ay hindi magkasakit at sana, sana lang talaga tuloy-tuloy kasi iba talaga yung weather ngayon dito. Ang init-init na sobrang init talaga. And then, nakakaloka. Oo, kahit nga ako, di ba, parang ilang araw na ako. Kasi naulanan ako nung last Sunday, yung two. Tingnan nyo hanggang ngayon, buti nga nawala-wala na yung ubo ko. At ayan, feel good ako today. So, I hope na sana tuloy-tuloy siya, di ba? So, tutuloy-tuloy ko lang yung gamot.
<laughs> So, ayun, naiintindihan ko yung mga candidates kung bakit sila nagkakasakit at yung iba nga daw ay nalalason sa ano, sa food. Parang feeling ko hindi. Nagkakaroon sila ng yung hindi nila na-adapt yung weather. Yung weather dito kasi talaga grabe. So, sobrang humid talaga. Yon. Kaya good luck. So, sabing ganun, makaka-apekto ba to sa mga candidates? Ang sabi naman ni Mister Nawat sa live niya, fourteen to uh, seventeen to forty-seven candidates daw ang hindi nakaka-attend sa mga event. Eh, di ba one hundred twenty, ano sila, one hundred twenty-four, twenty-seven? And then, ayun. So, medyo madami kung iisipin mo. Kaya lang, wala naman daw tong bearing. Kumbaga, hindi daw to makaka-apekto doon sa scoring ng mga candidates. Siguro, makaka-apekto kung hindi ka nagsusuot ng sash. <laughs> Na pumupunta ka sa event at nakikita nila, di ba? Diyos ko Lord. So, yon. Kaya, laban Philippines. So, di ba? So, yon. So, good luck and wish all the best para sa mga candidates and sana magtuloy-tuloy na ang Miss Universe na walang drama, walang intriga. O, yon. Good luck. And then, para sa sumunod natin, chika, Miss International. Ayan nga. So, nagdatingan na yung mga candidates doon sa Japan. So, sabi nung iba, ano ba yan? Wala namang ganap ang Mister ang Miss International. Alam naman natin from the beginning na wala naman talaga <laughs> silang ginagawa, di ba? Yung mga activity nila ay simple-simplihan lang. And then, ayun, so ang roommate ay syempre si Mirna Esguerra, no? Si Mirna at saka si Miss Philippines at saka si Miss Thailand. Roommate sila. So ito nga, swerte yan, di ba? Kasi alam naman natin ang Thailand naman ay swerte sa Pilipinas, lalo na pag roommate sila. And then, ayun, so maganda yan para maipakita natin na yung relationship ng Thai and ano, Philippines ay talagang bonggang-bongga. And looking forward ako kung ano ang ipapakita ng ating pambato na si Mirna Esguerra, kung siya ba ay mag-uuwi ng corona ng Miss International ngayong taon na to or ayun nga, aarangkada. Kasi di ba last time nga medyo hindi tayo pinalad. So ngayon, ayan na. So tingnan natin kung effect nga ba ang Morena Beauty sa Miss International. So yan! Kaya naman si Christine Ann Perez excited na siya dyan kasi syempre, Binibini, once you are Binibini, you're always a Binibini. So yan. So laban Mirna. And then ayan, niregaluhan nga daw niya si Thailand ng pasalubong na ano, ano ba to? Dry mango from Cebu. Oh, yan. Kaya tuwan-tuwa naman si Miss Thailand. And congratulations. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa eksena yesterday ni Miss Mexico at saka ni Miss Venezuela? Mga papansin, sa totoo lang. <laughs> Yung parang tipong kala mo aatin sila ng J S, kala mo abay sila sa kasal.
Reyna-reynahan ang drama. Oho, sa totoo lang, minsan nakakairita kasi dapat nilalagay nila sa proper yung pagsusuot ng mga gown na ganito. Imagine mo, magsuot ka ng bonggang-bonggang gown, eh kakain lang naman kayo doon sa may damuhan, <laughs> charot. So yun, so nakakaloka lang yung parang, minsan parang wala sa ayos yung mga, yung mga outfitan nila, tapos hassle. Tingnan mo, ang ending, pinagbit-bit niya <laughs> yung P A nila o yung, yung chaperon nila ng mga anik-anik nila, eh pwede naman pala tanggalin yung, yung eksenang gano'n. Yung parang laging eksena, minsan parang nakakairita, na parang hindi naman nakakaganda, <laughs> charot. Anyway, so wala naman tayong magagawa. Yun yung gusto nila. Gusto nila magrina-rinahan. Ay, anong gagawin natin dyan? So, sorry na lang doon sa mga hindi nagre-rina-rinahan. Eksena kasi itong dalawang to. Lalo na si Venezuela, lagi umi-eksena yan. Papansin. Ewan ko. So, sana yung mga ginagawa nilang eksena dyan ay mag-ano sa kanila, mag-reflect. <laughs> Oo. Yung magandang reflection. Yung alam mo yun, yung tipong sana mapansin sila, sana manalo sila, at sana magtagumpay sila sa mga pinaggagawa nila dyan. So, gustong-gusto ko malaman kung ano magiging resulta ni Miss Venezuela at saka ni Miss Mexico dito sa Miss Universe. Kung sila ba ay aariba talaga ng bonggang-bongga. Mga eksena, no? Kala mo kasal, kala mo aatin ng abay. Yung hassle kasi yung mga ganitong gown na hindi naman kailangan. Diyos ko, kakain lang kayo doon sa may tabing ano. <laughs> Ganyan talaga yung eksena. Ayun. So, parang hindi ko naman nakita yung event yesterday. <laughs> So, so yun. Nakakaloka. Eksenadora talaga. So, ang tawag ko sa kanila, eksenadora. So, yan. So, para sa sumunod natin, chika, former Miss International, Lara Quigaman, tell Myrna Esguerra, bring our crown back. Mm-hmm. Bring our crown back. Ayan ang sabi ni ano, Lara Quigaman. Naalala ko si Lara Quigaman noon, yung lumalaban siya ng Miss International. Unexpected nung mananalo siya, no? Kasi nakita ko siya in person, maliit lang, tapos morena din, tapos ano, pero maganda ang mukha. Pero kasi hindi mo rin talaga masasabi yung luck ng candidates eh. Ako naniniwala ako na kaya naman ni Myrna. Sa totoo lang, kayang-kaya yan ni Myrna na mauwi ang corona ng Miss International. Depende na lang talaga sa atake, depende sa paghahanda niya. Yung one year mahigit na hinanda niya, I hope na sana pumalo ng bonggang-bongga. Pero yung mga styling naman niya, ay nako, very Filipina talaga. Sobrang ano, sobrang panalo. Alam niyo kung saan ako trust kay Myrna Esguerra? I think yung the way kung paano niya i-execute yung sarili niya sa pageant. Oho, kasi marunong tong batang to eh. Imagine ninyo, yung lumalaban siya ng Binibining Pilipinas way back noong uh, two years ago, <laughs> di ba? So, parang Nakita mo yung eksena niya, ang galing. Oho, yung kumbaga parang hindi mo naman siya kilala pero mapapa-amaze ka talaga doon sa ipinapakita niya. And I think ayun yung ma- makikita sa kanya ng mga Hapon. At saka yung mga outfitan niya, maganda yung choices niya, di ba? So yon, kaya good luck and I wish na sana talaga mapansin ang ating pambato sa Miss International ng bonggang-bongga, di ba? So, ayan na. Mm-hmm. Laban. Mm-hmm. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano masasabi mo sa eksena ni Miss France? Si Miss France, parang si Doctor Jose Rizal. <laughs> So, yan. Ayun nga yung sinasabi nila, nakahawigan daw ni Doctor Jose Rizal. Pero alam niyo, sa totoo lang, si France, feeling ko malayo din ang mararating neto dito sa pageant. Yung kumbaga parang tahimik lang eh. Yan yung mga tahimik, si U S A, si France. Tapos magugulat ka, papasok yan sa eksena, di ba? Kasi hindi naman kailangan laging eksenadora. Basta ginagawa lang nila yung job nila, ginagawa lang nila yung assignment nila. And then, malalaman natin kung ano ang magiging resulta nila sa competition ng Miss Universe, di ba? And then, ayun, laban lang, <laughs> o, di ba? Lagi lang tayong magtiwala dahil alam naman natin na may mga plano yan mga yan at may mga eksena yan mga yan at lalaban niya ng bonggang-bongga. So, para sa sumunod natin, chika, eto nga, binabantayan ng lahat ang laban ni Ahtisa Manalo. After na mag first runner-up sa Miss International and then top ten naman sa Miss Cosmo. So ngayon, ang mata ng lahat ay na kay Ahtisa Manalo. Kung mananalo nga ba siyang Miss Universe? Oho, ayan na nga. So, naiintindihan ko, ang mga mata nila ay nakatutok ngayon kay Ahtisa dahil syempre, inaabangan nila kung kaya ma- maliligwak si Ahtisa, <laughs> di ba? Ayun, pero feeling ko naman mali sila dahil si Ahtisa ay lalaban yan. Alam ko marami tayong mga nakikita kay Ahtisa na minsan parang mawawalan ka talaga ng tiwala. Pero ako, sa totoo lang, personally, alam ko na naghanda yan ng bonggang-bongga. Hindi ako madidisappoint dahil alam ko na naghanda yan ng bonggang-bongga. Hindi mataas ang expectation ko, pero hinihintay ko lang yung momento kung kailan talaga siya gagalaw ng todo-todo. And then, ayun. So, syempre excited tayo na makita yon. Ang gusto ko lang kay Ahtisa, medyo mag-level up na konti sa kanyang magiging laban dito sa Miss Universe kasi andyan na yung may-ari. So, kailangan makitaan ka nila ng wow, o, di ba? Kailangan makitaan ka nila ng fire. Oho. At makitaan ka nila na you are the one. So, yun kasi yung kailangan na gawin ngayon ni Ahtisa. Kasi kung ipagpapatuloy niya yung mga ginagawa niya nung lately, ay maganda naman. Mm-hmm. Sa totoo lang, panalo naman. Yung iba nga nagrereklamo, sabi gano'n, ah, parang nawawala si Ahtisa. Hindi, kasi ito lang yung naka-green siya eh. Talagang eksena na ang lola mo eh. Ano ba ang gusto ninyo? Kailangan araw-araw long gown. <laughs> So, yan. So, take it easy.
Alam yan ni Ahtisa. Ako naman, nandoon ako sa part na alam niya yung game niya. Tatlong beses na yan na lumalaban sa international pageant. So, parang feeling ko dito sa pangatlo, alam niya na kung ano ang gagawin niyang eksena, alam niya na kung anong galaw ang ibibigay niya. Siguro kailangan lang natin kay Ahtisa ay magtiwala ng bonggang-bongga. So, yon. So, laban yan. So, papunta na tayo sa exciting moment and then sana excited din kayong makita kung ano ang laro na gagawin ng pambato natin na si Miss Philippines. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.